Dumalo nga pala ako, mga ka-OFW, sa isang free mini concert dito sa Clarke Quay sa Singapore noong nakaraang Biyernes at ako, ang gagaling ng mga performers. Sila ay mga artists mula sa Australia. At ang gagaling nila mag-perform, mga ka-OFW. Nakita nyo naman, no? Talagang nag-enjoy yung mga manonood, pati na rin ako. At para sa isang OFW na katulad ko na nasasayangan magbayad ng $100 para sa isang concert, ay nako, perfect po itong mini concert na ito sa Clarke Quay.
Gotta be compatible. Takes me to my limits. So girl, when I break you off, I promise that you won't.
I make you work all night long. How we feel? Pick up, pick up, pick it up, my darling. Swing with it. You my first cut tonight. Build me up and down, waking up.
Sasabihin ng iba, nako, dito sa Singapore, napakamahal at napaka-imposible sa aming mga OFW ang makapag-enjoy ng libre. Nako, hindi po. Itong ganitong klase ng mini concert, mga ka-OFW, ang makakapagpatunay na pwede kaming mag-enjoy ng mga OFW dito sa Singapore na hindi gumagastos at napakarami din dito mga pasyalan na hindi na namin kailangan maglabas ng pera.
We can up and to the oh Lord.